How to make your voice over sounds funny na pwede nyo nga pong magamit sa pag-edit ng mga videos nyo pang TikTok and pang Reels. Just like this.
Behind my smile, there's always a story you would never understand.
The good news is, libre lang yan sa CapCut. So, punta na tayo sa CapCut, new project. Punta na tayo sa videos. Just tap the add para ma-edit na natin yung video. Then, tap the audio. Add audio. Itap lang po natin yan. Then, punta tayo dito sa record. Itap lang po natin tong record. And then, sabi nga dito, tap or press and hold to record. So, start na tayo mag-record ngayon. Start na po kayo mag-voice over. So, ayan. And kapag tapos na, itatap nyo lang din po to stop the recording. So, eto, punta tayo sa volume para i-adjust natin yung uh, V-noise over nga po natin.
Behind my smile, there's always a story you would never understand.
So, once it's okay na po, itatap nyo lang yung check. And then, punta na po tayo dito agad sa voice effects. Ayan, so, dito, itap nyo po yung funny and itap nyo po yung trickster. So, naglo-load siya. Pag okay na, maririnig nyo na po yung result niya.
Behind my smile, there's always a story you would never understand.
And that's it. Ganun lang po kasimple. So, pwede nyo na ngayong ayusin yung video nyo. Ready for exporting na po yan. Ayan, inalis ko lang yung logo ng CapCut. And then, ayan, nag-e-export na po siya. And ready to share na nga po yan sa iba't ibang mga social media accounts nyo. I hope may natutunan kayo sa video na to. Thank you for watching. I'll see you in my next one. Bye-bye. Bye.